Alam mo ba na si Jesus pala may tinatago buong panahon? Sa Mateo Kabanata labing-siyete, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap. Dito niya ipinakita ang kanyang tunay na anyo. Pero hindi sa lahat, kundi sa tatlong alagad lang, sina Pedro, Santiago, at Juan. Habang paakyat sila ng bundok, biglang may kakaibang liwanag na lumabas mula kay Jesus. Sobrang tindi ng liwanag na yon, parang sinag ng araw sa tanghaling tapat. Yung mukha niya, parang araw na sumisikat. Yung anyo niya, hindi na mukhang tao. Para bang sandali lang inalis niya ang pagiging tao at sumilip yung pagka-Diyos niya. At habang nagliliwanag siya, may dalawang misteryosong lalaking lumitaw, sina Moises at Elias. Oo, yung mga propeta sa Lumang Tipan. At hindi lang sila basta lumitaw, lumuhod sila kay Jesus bilang pagsamba. Ngayon si Pedro, gaya ng lagi, medyo sablay na naman. Sinabi niya, "Panginoon, gusto mo ba tayuan ko kayo ng mga tolda dito para may matuluyan kayo, ikaw, si Moises, at si Elias?" Pero bago pa siya matapos magsalita, boom! Isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa kanilang tatlo. Parang ulap ng kaluwalhatian ang kumalat sa paligid, at ang lakas ng presensya ay parang bagyong hindi mo matakasan. Napayuko si Pedro, halos gumulong na sa takot, nagtakip ng mata. Di niya kinaya yung liwanag. Tapos may narinig silang boses mula sa langit, malalim, malakas, at nakakatindig balahibo. "Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya. Siya lang." Pagkatapos nun, biglang nawala ang lahat ng liwanag. Pagmulat nila, si Jesus na lang ang natira. Wala na yung liwanag, wala na yung anyong makalangit, pero andun pa rin ang kabanalan niya. Tahimik lang siyang nakatayo. Ang totoong himala, hindi yung pagbabagong anyo mismo, kundi yung kaya pala niyang itago ang buong kaluwalhatian niya. Yun ang leksyon ni Pedro. Walang sino man ang kayang ikahon ang Panginoon ng mga Panginoon. Ganun siya kadakila. Ganun siya kabanal. At tayo, pinalad lang talaga na minahal ng isang Diyos na kayang magpakumbaba para sa atin.